Tingin-tingin muna tayo dito sa paligid. Ano kaya kang tanim na ito? Yan, ano kayang kahoy ito mga idol? Hindi ko to kilala oh. Yan. Yung isa, nara yun. Yan. Yan. Doon naman ang bundok. Yan. Tapos dito yung ano, bundok din yun mga idol. Yan, tingin-tingin muna tayo dito sa paligid. Nag-drain sila ngayon mga lods. Kaya walang tubig. Mayroon pero ang dumi. Maduming tubig kaya nag-drain, papalit sila ng tubig. Ayan mga idol. Yan. Relax, relax muna tayo. Tingin-tingin dito sa paligid. Okay mga idol. Ah, yan. Yan lang muna mga idol.